Yan guys, another day, another work na naman. Nandito naman ako sa 8th floor. Iikot na naman ako sa aking mga tao kung anong ginagawa nila. Una-una, shoutout muna sa mga followers ko dyan. Shoutout sa inyo mga lods. Keep safe lang palagi mga lods. Please follow and share. Follow naman ang Facebook page ko mga lods. Pa-subscribe din ang YouTube channel ko. Mga lods, ikot muna ako. Tara mga lods. Yan mga lods, ito pala yung isa kong mason. Nag-i-install ng EEC block. Yan, install siya ng EEC block. Ito yan sa unit 26. Yan, sa 8th floor. Yan, ito naman yung isa kong mason. Yan, nagpipinis ng stiffener column. Yung nagpakausli. Yan. Ito naman yung hallway. Yan, ng 8th floor. Yan. Ito naman yung unit 27. Yan si Brad. Tik-tik siya. Oh. Ayan. Tik-tik eh. Hindi makisalapi. Yan. Yan mga lods. Ito naman yung dalawang mason dito sa unit 27. Yan. Yung isa nag ano ng mga pinaganuhan. Ito naman yung isa. Ayan. I-finish na nila yung unit 28. Yan mga lods. Yan, finish na to. Ay, over na. Yan. Ito naman yung isa nagli-layout ng unit 3 dito sa 8th floor. Yan. Layout siya mga lods. Yan o. Yan. Ito ang unit 3 dito sa Sunto sa 8th floor. Ito naman si Lolo. Yan. Nagpa-plastering si Lolo sa opening ng CR. Yan. Yan siya. Yan. Finish na siya. Ito naman sa swimming pool, Ripocada, chipping gun. Yan. Chipping. Ayan, oh. Chipping. Ito yung taas ng building na to.